Kain na. Yan. Ngayon pa lang mag di-dinner. Nauna na sila. Yung kuya ko at saka yung asawa niya. Tsaka yung mga pamangkin ko, yung apo ko yan. Nauna na sila. Ako kasi pabebe. Hindi. Ano tawag nun? Nanood pa kasi ako ng YouTube. Ayan, ulam binagoongan. Konti lang. Salo-salo lang kasi, hati-hati. Yan, kain na kayo.
Fantastic Tocino made from 100%
Namiss ko kumain ito kasi ngayon lang ako ulit kumain ito.
For us, wala nang iba. CMO Fantastic Tocino.
Ngayon lang ako ulit kumain. Binagoongan na may talong. Tagal ko rin di kumain ito. Halos taon din. Kain na rin kayo. Talong na may ano, bagoong. Binagoongan nga eh, di ba? Yun lang. Tapos wala nang iba. Talong lang tsaka bagoong lang. Tapos ginisa. Ginisa siya. Ginisa. Ayan. No edit muna tayo ah. No voice over din. Tuloy-tuloy lang muna yung video natin. Tiyagain nyo na lang. Sana may manood. Like, share, comment, and follow na lang rin. Tapos pa-subscribe sa ating vlog.
Body pain can stop you from doing your best. With coconut ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts
Nagluto nito si ano eh.
For shoulder, neck, ganda pa rin ang pakiramdam ko.
Si Aying yung pamangkin ko.
For pain that massage alone can't relieve, Relief with sticks up to 8 hours.
Okay naman. Nag-aagaw yung anghang. Tapos medyo matamis, medyo maalat. Hindi naman yung ano, tamang-tama lang talaga. Halos lahat naman ng mga pamangkin ko marurunong magluto. Sila Jerek, sila Bikong, yan. Sila Muy Muy, halos mga pamilyado na kasi. Marunong din naman ako. Minsan kasi tamad lang talaga ako magluto. <laughs> Ang alam lang kumain. Kumain ng ano. <laughs> Kumain ng
Midterm election, buong puwersang didingding ang TV5 kasama ang MediaQuest
maanghang kasi siya.
sa paghahatid ng komprehensibong impormasyon at eksklusibong mga pangyayari sa anumang bahagi ng bansa.
O iba kumain na.
Mga balitang gigising sa kabuhayan ng bawat Pilipino. Gagabayan ang bawat Pilipino sa pinakamalaking desisyon na kanilang gagawin. Dahil bilang Pilipino
Kain na rin kayo.
Hindi namin kakayanin matagal kami dalawa.
Walang pambayad, be.
Ano siya?
Walang pambayad sa basura. Tsaka konti lang yan. Bukas na lang siguro tatapon yan.
Tapos, ngayon tayo maghiwa-hiwalay? Lahat naman tayo gustong pabagsakin ang hayop na yon.
<clears throat>
Pero mas importante sa akin ang kaligtasan ng kapatid ko. Nasaan na si Norman? Hindi ba dapat siya ang nangunguna dito sa misyon na to?
Yan, okay na yan sa akin.
Pasensya na kayo, pero kailangan lang bumalik sa bayan bukas.
Tapos, ito bibigay ko sa pamangkin ko. Kaibigan kong mahilig kasi yun sa binagoongan.
Gusto niya mapunta sa ospital.
<clears throat>
Kailangan ng
Paborito niya to. Malinis yan, ha. Nakakutsara yan. Saka hindi ko pinilian yan. Habang tumatagal, kumakagat ng anghang.
Hospital ng sandwich.
Okay, tapos na. Maraming salamat. Kain na rin kayo.